Don't forget to subscribe Edwin Dy Channel. God first.
Edwin Dy Channel. God first.
Subscribe Edwin Dy Channel.
Channel.
God first.
Edwin Dy Channel. Edwin Dy Channel to, huwag kalimutan.
Wow, what's happening now? Ayan, ayan, daming tao. Ayan na po yung isang grupo. Ayan, nag-uwian na po sila. At saka yung mga basura dito guys, kailangan talaga. At uh, ayan po, nandito po yung M M D A po natin, no? At sila po talaga nakatuka ngayon dito ngayong araw na to. Ayan, kinakalaykay po nila yung mga basura. Ayan po, may basura po dito. Ayan, pulutin natin. Ang dami nangangagat. Hi sir, morning po. Kayo pala nakatuka ngayon dito, sir?
Araw-araw, sir.
Oo. D B I, ba't M M D A, no? Kayo ang ano? Ang ano?
Tatlong taon na po.
Grabe, no?
Tatlong taon na ako dito.
Wow, grabe. Tagal na. Ayan po. Mayroon silang sariling plastic din talaga ang, ang ano, mga M M D A natin, no? At saka si sir, tatlong taon na po siya naglilinis dito sa ating Baseco, no? Nakakatuwa naman. At mahirap mag-maintain ng dagat guys kasi napakalaki, napakalawak po. Kasi ang dumi ng dagat po, flowing kasi ito, gumagalaw ang tubig, no? Oo, umaalis, dumarating, yun ang sinasabi ni Kuya. Ayan po. Oh, grabe, mga naliligo.
Ay. Ayan mga basura guys, oh. Ayan. Iwa.
Nag-iwan dyan kaya iniwan kinuha ko na ng star.
Oo, ayan. Tingnan mo naman talaga yung tao, no? Di mo talaga mapagsabihan. Pilipino is the Filipino. Kaya di pwedeng pababayaan kahit na may naliligo, in-advise na na maglilinis guys. Wala pa rin ang tao. Nag-iiwan pa rin sila ng basura. Kaya mga ganyan sana guys, no, kung nababantayan, pwede naman siguro mai maban dito sa ating beach, no. Ah, magkaroon sila ng record, ganun, eh, hindi naman natin iniisip ng gobyerno. Ang gusto naman ng gobyerno natin na magamit natin ang ating Baseco Beach, no. Ayan po. At naglilinis pa po sila. Grabe yung mga naliligo guys, napakarami, oh. Ayan, may bote pang iniwan, oh. May binabaon pang bote. Talaga mga tao, no. Hindi talaga, ano. Wala silang kusa, no. Pero may iba naman, kailangan kawawa lang yung mga iba dito na nagkukusa, nadadamay, no. Ayan po, nagbabike po si Kuya. Hello sir, morning.
Hello, good morning.
<laughs> At nakikita, naglulumot na po ang ating tubig guys. Ay, napapansin mo, kulay green na po yung tubig natin, no? Ah, kasi sa Boracay guys, isa rin na rin ako nakapunta sa Boracay, no? Pag ang tubig doon napakalinis na, naglulumot. Ayan po, oh. Wow, kulay green na po siya. Naglulumot po siya. Kaya dumadami na po ang isda natin dito sa ating Baseco. Sa ngayon wala po tayo nakikita, walang nangingisda po, puro swimming ngayon ang ginagawa ng ating tao ngayon dito, no? Ng ating mga kababayan. Ayan po, sinusubaybayan ko lang po itong mga naglilinis po guys, no? Ayan.
Talagang may mga basura talaga sila nakukuha. Araw-araw, sir, nakailang sako po kayo na ganyan? Na basura nakukuha nyo?
Nakukuha namin, sako.
Mm-mm, oo, ganyan, ganyan green.
No, may uh, minsan meron labing lima, may dalawampu, pag maraming mga basura.
Ay, ang dami rin.
Sa kanya, mga naka nasa sampu yan, o quinse.
quinse. Pero yung mga basura yan, galing sa tao, galing sa dagat ba?
Dagat yan.
Ah, yung mga inanod, no?
Inaano dyan, galing sa mga yan, no?
Ah, okay.
Mga benting, benting plastic.
Ganun pala. Grabe, no?
Nakakaipon kami yan.
Pero okay lang, no? Parang...
Pero pag araw-araw nalilinis, mataas na yung mga dose.
<laughs> Oo.
So, kaya
Ayan po basura, oh. Ayan. May buhok. Ano may buhok ba yan, sir?
gulaman.
Ah, seaweeds yan?
Oo.
Oo, pinapatuyo yan eh.
Ah, seaweeds pala yan, no?
Ayun.
Ang dami pala niyan dyan, oh.
Ayun. Oo.
Gulaman dagat yan.
Gulaman pala yan, oo. Talagang. Ayun, oh, nandun yun. Nandun banda.
Saan?
Ayun banda yun, oh. Ayun, oh, sa gitna. At, ayan. Subaybayan po natin sila, yung M M D A po. Dito po tayo makaka ah, tutuka muna tayo dito sa kanilang basura, no? Ayan.
Pwede pa maligo, pwede pa maligo na maligo. Maligo na kayo ng maligo. Kulay green, no?
Oo.
Chemicals yata yan.
Ganyan yan pag ano, pag malinis ang tubig, sir. Sa Boracay ganyan, naglulumot eh.
Lumot daw yan eh. Sabi ng ano, ng mama. Ano daw sa gulaman yan?
Ay, ganun.
Kulay sa gulaman.
Yung mga kulay brown kanina, yung dinampot kanina?
Oh, yung dinadampot kong gulaman.
Oo.
Yan.
Ah, kaya pala.
Kahapon pa yan eh.
Mm-mm. Gulaman pala yan, yung kulay brown. Wow. Linis ng tubig, nagkulay green na siya.
Talagang ang dagat ngayon ay nagpapakita na siya ng kalinisan, no? Yung tubig mismo. Napapansin nyo guys, kung kayo ay nakikita nyo talaga yung alon. Pag humahampas guys, ayan, kulay green siya, oh, ayan oh. Lumot daw yan, lumot. Pero hindi pa siya nabubuong lumot siya, parang pinong-pino pa siya. Oh. Nung unang dating ko dito, nagba-vlog po ako, ay nakita ko dito ang pinakamarami guys. Yung water lily po, grabe. Di mo alam kung malilinisan pa ba yun, ma makuha nila yung mga water lily sa sobrang dami po. Dito po, itong linya na ito mula doon kay ate hanggang doon sa dulo po, puro siya water lily po. Tapos mayroon pang nakalutang sa dagat. Kaya isipin mo, parang hindi nakakayanin ng taong linisan yung ano, yung dagat sa sobrang dami ng basura. Ayan po. At ito po yung Baseco natin guys, ito. Ito yung ganap ng ating uh, February twenty-four, twenty twenty-one po. Ayan, kinakalaykay lang po nila.
Mabigat na, iwan mo na.
At uh, dalawang grupo to guys, no? Ay, may isda ditong patay, oh. Ayan, may isda ditong patay, oh. Ang laki.
Kandu, kanduli.
Kanduli, no?
Hmm.
Matagal na to, sir, no? Kasi ano na.
Pinag, pinag, pinagpad lang yan.
Bakit, bakit may patay? Ah, napadpad lang. Oh. Laki na isda, oh. Kanduli. Kala ko butete, eh. Siguro sa sobrang linis, na, nahilo na. Kasi nasanay siya doon sa marumi. <laughs> Nabigla sa tubig. <laughs> Eh, may isdang patay, no? Hindi naman pwedeng itapon ulit sa tubig yan. Kasi mangangamoy yan. Wow. At ito yung ating barracks po. Ito yung nagbabantay, mga Coast Guard natin. Dito po sila naka-base, no? Mga Coast Guard natin. Sila po ang nagbabantay po ng ating dagat. At pagdating ng mga seven thirty guys, itong sila, magsisignal na po sila na ano, ah, paalisin yung tao, no?
Wow. Maraming salamat po sa lahat. Sa mga viewers ko dyan, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, don't forget to subscribe to my channel. Uh, don't forget to hit the notification bell para updated naman kayo sa aking next video pag yan ay pinindot nyo, no? At maraming salamat po guys sa inyong lahat. Bye bye.